Yung sitaw nyo, gawin nating masarap na merienda ito.
Tingnan nyo naman ang sarap ng itsura. Tapos may cheese sauce pa tong kasama.
Kaya wag na natin patagalin pa, simulan na natin to.
Gagamit tayo ng sitaw dito. Hatiin natin ng isang dangkal siguro para maganda ang pagkakabilog nito. Tapos hihiwain ko sa gitna yung sitaw ko. Then tanggalin natin yung mga buto. Yung mga puti-puti, kayurin nyo na lang ng kutsara nyo. Kasi kapag hindi natin tinanggal ito, hindi nyo mabibilog yung sitaw mo. Then, hugasan muna natin. Tapos, i-drain at medyo patuyuin. So, bilugin na natin to. Tapos, toothpick ang ipanglalak ko. Pwede mo naman ulit gamitin yung toothpick sa pagpipirito nito. Kasi tatanggalin din natin mamaya ito after mapirito. Ilagay natin sa bowl yung isang tasang harina, tatlong kutsarang breading mix, isang kutsaritang paminta, at isang kutsaritang asin. So, i-mix lang natin tong mabuti. Tapos, kuha tayo ng limang kutsarang breading dahil gagawin natin tong batter. Breadcrumbs sana ang gagamitin ko kaso mas mapapagastos tayo. Naglagay lang ako ng isang pirasong itlog dito bilang binder. At konting tubig. Kailangan kasi maging malapot yung mixture nyo. Tapos, isawsaw natin yung sitaw dito. Then, balutan naman natin to ng breading. So, okay na to. Bale, deep fry ang gagawin ko. Pirituhin natin yung sitaw ring into medium heat hanggang sa mag-golden brown ito. Baligtarin naman natin para yung kabilang side maluto din. So, okay na to. Ilagay muna natin sa strainer para matanggal ang excess oil. Kapag medyo malamig na, tanggalin na natin yung toothpick.
Then, gawin na natin yung sauce. Magtunaw tayo ng isang kutsarang margarine. Tapos, isang kutsarang harina naman. Bale, gagawa lang tayo dito ng roux. Magbuhos din tayo ng konting tubig. forty grams quick melt cheese naman ang tutunawin ko. At fifty milliliters evap pampadagdag linamnam. Siyempre, maglagay din tayo ng dalawang kutsarang cheese powder dito para mas lalong maging malasa at gumanda ang kulay niya. So, okay na to. Ilagay muna natin sa bowl para hindi ma-overcook. Kayong bahala kung anong lalagyan ang gagamitin nyo. Malutong ito lalo na kapag bagong pirito. Tsaka hindi mo masyadong malalasahan yung sitaw dito kasi nangingibabaw yung lasa ng cheese sauce ko. O diba ang ganda?
So yun guys, nakaluto na tayo. Pero hindi ko siya marerecommend na pang negosyo kasi matagal gawin ito. Kaya naman, tikman na natin to.
Itsura pa lang masarap na. Tapos may cheese sauce pang kasama.
Hmm, grabe. Napakasarap talaga. Hindi mo siya malalasahan na sitaw lang pala. Bagay na bagay din yung cheese dito. May talong ba kayo? Gawin natin ganito.
Talong poppers ito. Tingnan nyo naman, parang manok ang itsura. Bale, hihiwain ko muna yung talong ko. Hindi kayo mabibitin sa talong ko kasi mataba po ito. <laughs> Yes po, kailangan mataba ang gamitin nyo kasi hihiwain natin to into cubes. Kapag kasi maliit yan, konti lang ang magagawa mo dyan. Ibinabad ko lang muna to sa tubig. Then, paghaluin natin yung isang tasang harina, tatlong kutsarang breading mix, isang kutsaritang asin at paminta pampalasa. So, i-mix lang natin tong mabuti dahil ito ang magsisilbing breading. Then, kuha tayo ng limang kutsarang breading dahil gagawin natin tong batter. Maglagay din tayo ng itlog bilang binder. At konting tubig. Kailangan maging malapot ang mixture nyo. Then, ilubog natin yung mga talong sa ating batter. Depende sa inyo kung gaano kaliit ang pagkakahiwa nyo. Bale, tatlong talong ang ginamit ko dito. O diba? Hindi lang isa ang talong ko, kundi tatlo po ito. <laughs> Next, balutan naman natin to ng breading. Ang target kasi natin ay maging crispy ang labas pero malambot ang loob nito.
Ulitin lang natin yung ganitong procedure. Guys, pagka-breading nyo, pirituhin nyo agad para hindi magdikit-dikit. Kasi magbabasa itong talong ko dahil naglagay ako ng asin at breading mix dito. Kung mapapansin nyo, kulay puti na ang lutuan ko. Binili ko lang sa TikTok ito. Non-stick pan siya, tapos pang-induction cooker pa. Kung gusto nyo din bumili nito, pumunta lang kayo sa TikTok at search nyo Lokong Kusinero. Tapos i-click nyo yung kauna-unahang video. Nilagay ko sa yellow basket ito. Papalutungin natin yung labas ng talong ko. Tingnan nyo naman ang itsura, parang manok talaga. Mahahalata mo lang na talong ito dahil sa kulay violet na balat nito. So, okay na to. Ilagay muna natin sa strainer para matanggal ang excess oil. Gawin na natin yung sauce. Magtunaw tayo ng isang kutsarang margarine, isang kutsarang harina, at konting tubig. So, i-mix lang natin itong mabuti. Tapos, forty grams ng quick melt cheese ang ilalagay ko. Bale, tutunawin lang natin to. fifty milliliters evap naman, pampadagdag linamnam. At dalawang kutsarang cheese powder, pampalasa at pampaganda ng kulay niya. Kailangan maging medyo malapot yung sauce dito para hindi ma-wash out kapag nilagay na sa talong nyo. Isalin natin to sa piping bag para hindi tumigas. Grabe talaga, parang manok ang itsura. Tapos masarap na at malutong pa. Ilagay na natin yung cheese sauce sa ibabaw. Marami ang malalagyan nyo sa sauce na to. Kaya kayo na rin ang bahalang magpresyo. At dahon ng sibuyas, pampaganda. Grabe, ang ganda. Sino bang mag-aakala na talong lang ito?
So yun guys, tapos na tayo magluto. Kaya naman, tikman na natin to.
Tingnan nyo naman, itsura pa lang, malutong na.
Hmm, malasa malasa. Bagay na bagay yung cheese dito.